Mayong adlaw, malampuson nga nadakpan sa mga otoridad ang usa ka vessel nga nasakpang dunay dalang mga kaptangan nga ginagamit sa paghimo og bomba alang sa blast fishing. Nahitabo ang operasyon niadtong Agosto 11 ning tuiga sa kadagatan nga sakop sa Barangay Rio Hondo, Zamboanga City. Lakip sa nakumpiska ang motorized fishing bangka nga dunay unod nga 150 pieces sa blasting caps, 24 meters sa time fuse ug 87.5 kilogram sa ammonium nitrate. Nasayran nga gamiton kini isip paagi sa illegal nga pagpanagat nga makadaot sa marine ecosystem. Gilayon nga gi-turn over ang naarestong individual nga si alias Mo ug ang mga nakumpiskang bomb-making components sa 2nd Zamboanga City Mobile Force Company alang sa dugang investigasyon. Aprobado na sa 20th Davao City Council ang Supplemental Budget Number 1 alang sa calendar year 2024 sa City Government of Davao. Kini alang sa paghatag og gratuity pay sa tanang job order ug contract of service nga mga empleyado sa LGU. Gigahinan kini og 90 million pesos nga pondo. Samtang anasab sa 125 million pesos ang gitagana nga budget alang sa ipatuman nga salary increase sa plantilla employee sa Davao City LGU. Pagbutyag ni Konsehal Mirna Dalodo Ortiz, kinsa mo'y chairperson sa Committee on Finance, Ways and Means and Appropriations sa City Council, anasa 5,000 pesos ang gratuity pay nga madawat sa mga JO ug COS employees. Samtang magdepende sab sa salary grade ang madawat nga increase sa mga plantilla nga empleyado. Moabot sa 4,000 hangtod sa 5,000 ang JO ug COS employee sa Davao City LGU. Samtang kapin kon kulang 2,000 ang plantilla employees.
Aside from the gratuity nga nadawat sa atong mga empleyado, tag 5,000 ang ilang ma-receive, kini siya karon increase, salary increase ng mga plantilla personnel. So this is the first tranche na release. And
Ug mao kadto ang mga nagunang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Jay Lagang para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.